Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Mga kabrigada, sunod-sunod na kilos protesta, asahan pa raw ngayong linggo.
Chairman ng Independent Commission for Infrastructure, inaasahang mapapangalanan ngayong araw.
I C I naman, hinimok na suriin ang mga pahayag ni Mayor Magalong hinggil nga ho yan sa mga maanumalyang flood control projects.
Liderato ng Senado gusto umanong palitan dahil sa nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee.
Ang COMELEC naman, ipoproklama na raw Ang Gabriela bilang panalong party list noong nagdaang halalan.
At tatlong araw na bar exams, opisyal nang nagtapos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, September fifteen, twenty twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, tuloy-tuloy pa rin daw ang mga kilos protesta ng iba't ibang sektor at grupo laban nga ho yan sa maanumalyang flood control projects na iniimbestigan na nga ho ngayon ng gobyerno. Magsasagawa rin ho ng Day of Indignation ang University of the Philippines Cebu ngayong araw para ho ipakita ang sama-sama ho nilang pagkilos at pagbabantay laban sa katiwalian. Kasabay ho niyan ang Black Monday Protest ng P U P Manila para ho ipanawagan ang mas mataas naman na pondo para po sa mga S U Cs at L U Cs. Sa September seventeen naman, ikakasaho ng Transport Group na Manibela ang tatlong araw na nationwide transport strike. Sabi ho nila, hindi ho katanggap-tanggap na habang naghihirap ang mga Pilipino ay pinagsasamantalahan pa ng ilan ang kaban ng bayan. Sa September eighteen naman, may hiwalay din ho na tigil pasada ang piston bilang pakikiisa rin sa laban kontra korupsyon. Inaasahan naman ang pinakamalaking pagtitipon dyan ho yun September twenty-one. Kasabay din ho yan ng anniversary ng deklarasyon ng martial law. Ayon po sa bayan, dudumugin ho nila ang Luneta upang singilin ang katotohanan, pananagutan at hustisya mula ho sa mga nasa likod ng maanumalyang flood control projects.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang A F P naka-red alert kasunod ng mga ikinakasang kilos protesta laban sa korupsyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakataas na sa red alert ang status ng lahat ng units ng Armed Forces of the Philippines simula nitong September twelve. Kaugnay ito ng mga pagkilos kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, bahagi ito ng precautionary measure at standard security protocol upang matiyak ang kahandaan ng sandatahang lakas. Sa ilalim ng red alert status, naka-standby ang bilang ng mga sundalo sa mga kampo at suspendido ang kanilang mga leave upang agarang makaresponde sakaling may hindi inaasahang pangyayari. Binigyang diin ni Padilla na walang dapat ipangamba ang publiko sa pagtataas ng alerto dahil layon lamang nito na tiyakin ang kahandaan at suporta ng A F P sa Philippine National Police na siyang pangunahing may mandato sa pagpapanatili ng peace and order sa bansa. Samantala, iginiit din ng A F P na bagamat nirerespeto nito ang karapatan ng bawat Pilipino na magdaos ng mapayapang pagtitipon, hindi naman papayagan ng militar na magamit ang ganitong pagkakataon para sa karahasan o kaguluhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang palasyo ay pinag-utos na raw ho. Ito nga ho ang agarang pagsisimula ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ang magiging chairman, abay posible na raw hong i-anunsyo ng Pangulo ngayong umaga. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisimula na agad ang trabaho ng bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure o I C I upang busisiin ang mga anomalya sa flood control at iba pang proyekto ng pamahalaan sa nakalipas na sampung taon. Nabatid na inanunsyo na ng Malacanang nitong Sabado ang pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kina dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Babes Singson at S G V and Company Country Managing Partner na si Rosana Fajardo bilang miyembro ng I C I, habang itinalaga rin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Komisyon. Batay sa Executive Order Number ninety-four, ang I C I ay may mandato na magsagawa ng investigasyon, mangalap ng ebidensya at magsumite ng mga rekomendasyon para sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga posibleng sangkot sa katiwalian, maling paggamit ng pondo at iba pang irregularidad. Maaari rin itong magrekomenda ng mga hakbang upang matiyak ang transparency at accountability sa pagpapatupad ng mga proyekto.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bagamat malawak ang saklaw ng investigasyon, layunin ng komisyon na tapusin ang kanilang trabaho sa loob lamang ng ilang buwan. Kasunod din nito, tiniyak ng Malacanang na magiging patas at masusi ang gagawing proseso at walang sisinuhin sa mga posibleng makakasuhan. Samantala, posible namang i-anunsyo na ni Pangulong Marcos ang magiging chairman ng komisyon. Nagpatawag kasi na maagang pulong balitaan ng punong ehekutibo ngayong araw. Inaasahan din na ihaharap sa media ang lahat ng bumubuo sa I C I. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, malugod na tinanggap ni Representative Terry Ridon ang mga miyembro ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa chairman ng House Committee on Public Accounts, may tiwala siya sa kakayahan at karanasan ng mga itinalagang miyembro partikular si dating D P W H Secretary Rogelio Singson. Proven na umano ang competence si Singson at ni S G V Country Managing Partner Rosana Fajardo. Ngunit dapat anyang suriin ng komisyon ang mga naunang pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na itinalagang advisor ng I C I. Binanggit din ni Ridon na naglabas na noon ng matitinding komento si Magalong laban sa ilang miyembro ng House Committee on Infrastructure na tinawag pa nitong mga kriminal. Giit ng mambabatas, mahalagang maging maingat ang komisyon sa paghawak ng ilang partikular na kaso upang maiwasan ang anumang pagdududa sa maaaring makaapekto sa investigasyon.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong trilyong pisong nagastos para sa flood control projects. May dapat daw ho ay accounted for ng D P W H ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naaalarma ang bagong henerasyon party list kung paanong nagastos ang mahigit one point three trillion pesos na budget para sa flood control project simula noong taong twenty twenty-one. Ayon kay B H Representative Robert Nazal, dapat silipin ng Department of Public Works and Highways at iba pang ahensya ang bawat pisong ginugol sa taon-taong palpak na proyekto. Hindi anya katanggap-tanggap na trilyong piso ang nagastos, ngunit lubog pa rin sa baha ang mamamayan, kaya kailangang ipaliwanag kung bakit pumalpak ang proyekto at sino ang nagpabaya sa mga pagkakamali. Nanawagan din si Nazal ng pagkakaroon ng master plan para mapalitan na ang mga bara-barang flood control projects. Giit nito, ang kailangan na isang science-based nationwide flood control blueprint at hindi band-aid solutions. At kung walang malinaw na planong may koordinasyon, hindi mareresolba ng anumang halaga ang krisis. Dagdag pa ng kongresista, dapat kumilos na ang Kongreso dahil karapat-dapat para sa nagbabayad ng buwis ang mga proyektong hindi hilaw na karaniwang nasisira agad ng ulan. Ang ginagawang investigasyon ay tungkol umano sa pagpapanumbalik ng tiwala at tungkulin nila na tiyaking matutuldukan na ang paulit-ulit na pagkasayang at ang nangyayaring korupsyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang kudeta naman laban kay Senate President Sotto, fake news lang ayon kay Senate President Pro Tempore Lacson. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na kung may kantang Achy Breaky Hearts ay may fakey breaking news din. Ganyan niya nga kung maituring ang pinost ng isang news media outlet. Ayon kasi sa nasabing post, magkakaroon daw muli ng panibagong rigodon o yung pagpapatalsik ng Senate President. At ang papalit pangaraw kay Sotto ay si Senador Alan Cayetano. Ito'y linggo matapos ang ginawang pagpalit ni S P Tito Sotto kay Senator Chiz Escudero noong September eight. Ani Lacson, peke lang ang post na ito at nagdala ay magdulot ng panlilinlang at maging kaguluhan sa publiko. Dagdag pa niya, tila pag-underestimate rin ito sa intelligence ng bagong Senate Majority Bloc. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay nga ho niyan, pinabulaanan na rin ni Senate President Tito Sotto ang usap-usapin ng kudeta sa Senado. Sabay sabing saywar lang daw ho yan ng manorya para ho makahanap ng kakampi sa mayorya. Kinumpirma ho ni Tito Sen na nakapag-usap na ang majority bloc sa kanilang group chat at tinawanan lang daw ang mga kumakalat na balitang yan. Ayon pa kay Sotto, tila may mga gusto magmadali sa panibagong palitan ng liderato dahil nga ho sa nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Huwebes. Sabi ho niya, baka may gustong pigilan o kaya naman ay may tinatagong impormasyon ang mga nasa likod ng naturang issue na yan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Gabriela Party List iproproklama na bilang isa sa mga nanalo sa halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Commission on Elections o COMELEC na ipoproklama na nito si Gabriela Party List First Nominee Sara Elago bilang ika-anim na apat na winning party list representative. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na sigurado nang sa Gabriela ang naturang seat sa Kamara. Dagdag pa niya, mas mabuti nang banggitin ito upang wala nang maging agam-agam. Ang desisyong ito ay matapos makansela ang registration ng Duterte Youth Party List. Inaasahang magaganap ang proklamasyon ng sixty-fourth Party List Representative sa Huwebes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong twenty pesos per kilo na bigas, aba available na rin daw ho yan sa transport sector simula bukas. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinagaan na ang bigat ng gastusin para sa mga nasa transport sector dahil ilulunsad na ng Department of Agriculture ang Benteng Bigas Meron Na program kung saan nasa mahigit fifty-seven thousand na tsuper at operator sa limang pangunahing lungsod ang unang makikinabang. Simula bukas September sixteen, magiging abot kaya na para sa mga bus, jeepney at tricycle driver, pati na rin sa mga operator ang bigas na nagkakahalaga lamang ng twenty pesos kada kilo. Kasama ng D A sa pagpapatupad ng Department of Transportation, D I L G at L T F R B na siyang tumulong sa pagtukoy ng mga benepisyaryong tsuper at operator. Bawat kwalipikadong benepisyaryo ay maaaring makabili ng hanggang sampung kilo ng bigas kada buwan sa subsidized na presyo. Kabilang sa pilot cities ang Quezon City, Navotas City, Angeles City, Pampanga, Cebu City at Tagum City. Itinalaga rin ang mga distribution centers gaya ng P F D A sa Navotas, Bay at Agricultural Development Center sa Quezon City, A M A D Office sa Tagum at F T I Warehouse sa Angeles. Unang itinakda para senior citizens, solo parents, P W Ds at mahihirap na pamilya ang P twenty Rice Program. Ngunit mabilis itong pinalawak upang maisama ang mga minimum wage earners, magsasaka, mangingisda, pampublikong guro, DepEd staff at benepisyaryo ng Walang Gutom Program ng D S W D. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ni Senator Christopher Bong Go na ipagpapatuloy niya ang kanyang adbokasiya para sa mas malalim na reforma sa sektor ng kalusugan na layong mailapit ang serbisyong medikal ng gobyerno sa mga Pilipino, partikular sa mga mahihirap. Binigyan diin ng senador na mananatili siyang nakabantay sa pangako ng ehekutibo, lalo na sa Department of Health at PhilHealth, upang matiyak na hindi lang ito mauuwi sa salita. Ipinahayag din niya na nakatuon ang kanyang misyon sa pagtulong sa mga may sakit, sa mga mahihirap sa gastusin at sa mga taong walang matakbuhan at nawawalan na ng pag-asa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, formal na nga hong natapos ang twenty twenty-five bar examinations. Dinumog, dinumog ho ng libo-libong pamilya at supporters ang labas ng University of Santo Tomas kahapon para ho salubungin ang mga aspiring lawyers. Nagsimula nga ho ang tatlong araw na bar noong September seven at nasundan ng September ten at yung huling araw ho niyan ay yung kahapon.
Ayon po kay twenty twenty-five Bar Chairperson Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, umabot po sa eleven thousand four hundred thirty-seven aktwal na nag-take ng bar mula ho yan sa thirteen thousand one hundred ninety-three admitted examinees. Ito na ho, kabrigada, ang pinakamataas na bilang sa kasaysayan ng Philippine Bar. Tiniyak naman ho ng Korte Suprema na naging maayos sa takbo ng bar exams sa labing apat na testing centers sa buong bansa, kung saan mahigit two thousand three hundred local personnel ang dineploy para ho sa security and sa logistics. Inaasahang ilalabas ang resulta sa unang linggo ng January twenty-six, habang nakatakda naman ang oath-taking at roll signing ng mga bagong abogado sa buwan huyan ng Pebrero.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, normal para sa mga kabataan ang kabahan bago ang exam, presentation sa klase o anumang malaking activities. Pero kung sobra na ang kanilang anxiety, pwede itong makaapekto sa performance at maging sa kanilang kalusugan. May ilan na hindi po makatulog, nawawalan ng gana o nagkakaroon ng stomach aches dahil sa sobrang kaba. Bilang magulang, malaking tulong po ang pagiging kalmado at supportive. Kaya paalalahanan ang inyong mga anak na natural lamang po na kabahan at mas mahalagang effort kaysa sa pagiging perpekto. Ang simpleng encouragement o paglaan ng oras para makinig sa kanila ay nakapagpapagaan po ng kanilang pakiramdam. At para matulungan silang manatiling focused at may sapat na energy sa mga panahong mataas ang pressure, pwede pong isama sa routine nila ang Standout E S four. May vitamins, minerals at taurine ito para makatulong sa clarity, energy at kabuang wellness ng inyong kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.